Hello guys! Good evening, good evening, good evening sa lahat dyan. Good evening sa lahat. Good morning sa Pinas. Good morning po sa good morning ngayon sa iba dyan. Good evening naman dito sa Kuwait. Ayan guys, samahan nyo na naman ako guys. Puro kain lang tayo muna ngayon, ha? Kain. Marami akong pagkain kasi si Amo kanina, sabi pa sa Bisaya, nagpagaras. Nagpagaras siya, bukid. <laughs> Dito sa garden, kita nyo yung garden na garden ko. Ay, garden yung sa labas. Nakita nyo yung mga kahoy. May ano ako doon, may vlog ako noon eh. Na pinakita ko yung mga kahoy doon. Yun, pinutol kasi yun. Eh, nandito sila kanina. Dalawang araw na kahapon at saka ngayon. Eh, maraming yan sila pagkain pag magpunta yan sila dito, nagdadalang pagkain. Kaya ako ngayon, marami din akong pagkain. Ayan guys, pakita ko yung pagkain. Tcharan! May vegetable salad tayo guys. Salad oh, sarap. Salad. Chicken curry. Chicken curry yan guys. Tapos itong brown na harina. Ayan, brown na harina. May paprutas ako. Tapos ayan. Ayan guys. Ayan yung aking pagkain. Samahan nyo muna ako guys. Samahan nyo na naman akong kumain. Ayan. Di ko to kakainin. Kaya itabi kita. Diyan ka sa taas. Ayan. Samahan nyo ako. Di ako nakita. <laughs> Ito guys. Nagpipili ako dito kung saan yung kainin ko. Nasaan yung kutsara ko. May wala akong kutsara. Ano ito pala? Ito guys ay dessert to. Dessert to nila. Harina to na pina-brown tawag niya. Kalimutan kong pangalan nito eh. Masarap siya guys. Harina siya na sinangag. Tapos lagyan ng tubig, asukal. Tapos may mga sahog-sahog pa sila nilalagay dyan. Kalimutan kong pangalan. Parang ito yung kahaponan ko na lang. Dami kong pagkain na hindi kasi ako mahilig kumain na yung maraming pagkain talaga. Gusto kong kumain pa isa-isa, dalawa lang, tama lang. Kanin, tsaka ulam lang. Isang ulam or dalawang ulam. Ayun na yun. Pero pag kumain, tapos ganado ako kumain, hindi yung kain, lamon. <laughs> Lamon po yung <laughs> gagawin ko doon. Lalantakan ko. Yung kain kasi namin kanina, tanghali, ano lang yun. Mga alas 2 na yun. Kanina. Kaya ngayon medyo gutom-gutom na.
Ano lang siya guys, warm up lang. <laughs> Matatawa yung mga kaibigan ko pag kumakain ako, sabihin ko warm up. <coughs> Ayun tuloy. Nabulunan tuloy ako <laughs> sinabi mo warm up. Warm up kain. Sarap guys.
أمس البيرة ولا اليوم؟ أمس عائشة ولا مريم؟ مريم.
Sa sobrang sarap <coughs> naramdaman ko dito. Napaubo ako. <laughs> Sarap nga. Tapos may salad ako guys. Gusto ko sa salad, manamis-namis. Para makain ko. <coughs> Ayaw ko yung maasim. Hindi kasi ako kumakain ng mga gulay, yung gulay na ano, yung gulay na dahon. Pero pag ginawang salad, tapos nilagyan ng mga matamis-tamis, nun, kain ako. <laughs> Arte. <laughs> Arte, no? Sarap. <coughs> Inuuna ko yung salad, saka yung dessert. Saka na yung kakain ng kanin, saka yung <laughs> ulam. Baliktad. Baliktad ako kumain. Hindi. Salad. Mga tao kasi, mga ano kasi dito. Mga amo kasi dito, mahilig sila sa salad. Araw-araw salad, gulay. Hindi yan sila magsasawa. Salad sila ng salad. Paghalo-haluin lahat ng mga ano, recados, rambulan.
Ito ano to? Pipino, lettuce, lettuce, pipino, repolyo, repolyo na violet, tapos bell pepper, iba-ibang kulay na bell pepper, tapos kamatis, mais, corn, corn. <laughs> Ayaw ng mais, corn. Mais, ano pa? Tinadtad. Yan. Pero hindi ko makain yung kanin. Ito, mukbang. <clears throat> Matamis saka maasim. Maasim-asim na matamis. Tapos itong isa maasim. Ay, matamis. Ito matamis, yung brown. Tapos itong ano naman salad ay matamis na maasim-asim konti.
Kaki.
Yung guys, hindi ko ito maubos. Kaya, bye-bye muna. Bye-bye muna guys. Salamat sa mga lahat, sa lahat ng mga subscriber ko. Salamat sa mga viewers ko dyan. Maraming maraming salamat sa inyo guys sa panonood, sa walang pagsawa niyong panonood sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Gabayan po tayo ni Lord araw-araw. Huwag tayong pabayaan na malakas lagi ating katawan guys. Sa mga viewers ko dyan, sobrang maraming maraming salamat guys. Sa sunod na vlog ko, mag-shout out ako ng aking mga subscriber. Susulat ko pa kasi sila lahat. Kaya, bye-bye. God bless.